Ng after ng tatlong bagyo, sunod-sunod, si Dodong, si Egay, at si Falcon. Ayan po ang nangyari sa aming munting bakuran na nagbagsakan, naputol ang mga sanga, naputol ang mga puno. At ito ako na-amaze dito sa saging, oh, puno ng saging. Ayan siya. Buwal na talaga siya. As in, halos ilang ugat na lang yung nandun sa nakakabit sa lupa. Pero amazing kasi buhay pa siya. Ayan, nandun pa yung bunga niya at lumalaban pa siya. Parang naghihingalo. Sana ganun din yung buhay natin. Kahit buwal na lugmok, pero buhay pa eh, may pag-asa. Ayan, makakapagbigay pa rin ng bunga at may hangga't may puso ng pag-ibig. <laughs> Nakaiyak naman tong vlog ko. Ayan, naku, ang daming nasayang na bunga ng nyog. Ayan. Tapos ito yung amazing na <laughs> amazing na puno. Ayan yung saging, oh, nabagsak na siya. Pero buhay pa. And then, andito naman yung isang <laughs> amazing yun, ano, yung papaya. Ayan, oh. Unrooted na rin siya eh. Halos, hindi ko alam kung may natira pa ngang roots. Pero siguro meron pa kasi ayan siya. Lumalaban pa rin. Kahit nakatumba na siya. Ayan. At meron pa rin siyang bulaklak. Ayan. May pag-asa pa rin siya na magkabunga. Ayan. Kahit lugmok na, nakadapa, habang buhay, may pag-asa. Makakapagbigay pa ng buti at saya. So, ayan. Pagmula sa mga punong bagsak, makakakuha tayo ng magandang encouragement sa buhay. And later on, ayan, makakatayo tayong muli at magbibigay ng napakaraming magandang bunga. Diba? <laughs> Nakakatuwa naman ang papayang ito. Sa, sa dami ng bagyo ay hindi siya natinag. Sana ganyan ang faith natin. Sobrang tatag. Kaya ayan siya, nanatili siyang nakatayo.